Ito na naman tayo. Yung mga DDS, super emotional kayo at you are doing prayer vigil. Samantalang yung Panginoon na pinag-aalayan nyo ng inyong dasal ay ayaw na ayaw sa sinasamba ng mga Kristiyano. Di ba? May payuko-yuko pa kayong nalalaman. Di ba?
Sa araw-araw, sa aming mga sala.
Oh. Oh, sige.
Ginagawa po natin itong prayer vigil. Hindi po dahil kami isang organisasyon or whatsoever. Ginagawa naman natin ito bilang Pilipino. Bilang Pilipino na aminin natin sa ayaw natin at gusto, meron tayong pinagdadaan ng krisis lahat.
B, wait lang ha. Puputulin kita agad kasi hindi na nakakatuwa ang buka ng nguso mo, B. Gigigil ako sa'yo. Te, yung pinagdarasal nyo, te, nakagawa ng kasalanan. Pero yung mga pinatay na nagawa niya ng kasalanan, be, hindi na ganyan-ganyan sila, B. Hindi sila para lang sa pride na paiyak-iyak. O what? Yung pinagdarasal nyo, B, na nandun, B, nakagawa talaga. Pero yung mga pamilyang ginawan ng crimes, oh yes, paulit-ulit talaga ako. Kasi yun yung pinakapunot dulo, ang sakit-sakit nun sa family. Diba? For the sake of the argument, continue.
Ayaw natin magbanggit ng kung ano pa, ayaw natin magmula ng galit at poot kasi hindi naman mo mariresolba ang pinagdadaan ng Pilipino ngayon.
Talaga, girl?
Kung pairalin natin ang galit at poot.
Talaga?
Magkakaiba po tayo ng panindigan, paniniwala.
Ay, hindi, B.
Pero
Ang DDS kayo mga DDS. Hindi ka talaga magpapatuloy, B, hanggat hindi ko to nasasabi. Kayong mga DDS, pare-parehas talaga kayong paniniwala, B. Huwag kang mag-iba-ibang paninindigan, eh. Huwag kang umiiyak-iyak dyan.
Ang ating hiling lang ay isang mapayapang solusyon at pantay na karapatan ng lahat. Anumang estado ng buhay. Nalulungkot po kami na ganito po ang nangyari sa ating Pangulong Duterte. Sana ho, hindi na lang po sa legal na proseso.
Ay!
At nananawagan po kami sa Supreme Court. Kaya po kami nandito. Dahil hindi na po namin alam kung saan po kami lalapit pang ahensya ng gobyerno.
Tapos, bigla-bigla niyo pag uwi nyo, marirealize nyo, bakit ko pala yung ginawa?
O, di ba? May mga ganun eh. Yung kunwari lang sumasama-sama lang dyan. O, syempre, in-interview ka, kailangan mong umiyak dyan. Part of the job yan. Di ba, te? Te, sagutin mo ako, te. Gigil ako sa inyo eh. I am just being sympathetic and empathetic dun sa family. Wala akong pakialam sa nararamdaman mo, ateng. Di ba? Hindi yan magka-count. Para lang sa akin, para sa aking opinion. Di ba? Yes, emosyon mo yan kung talagang tunay yung nararamdaman mo. Pero at the end of the day, you'll realize na hindi pwedeng lahat papabor sa inyo, B. Kahit sunugin mo dyan ang lahat ng kandila talaga, hindi yan sasagot, hindi yan tutuos, hindi yan magmamatch dun sa pighati na naranasan ng mga biktima ng 8 years. Tapos kayo, sobra nang na-enjoy ni former President Rodrigo Duterte yung time na nagtatagumpay siya, tumatawa, ang daming mga ginagawa, ang daming mga commendation na nare-receive, tapos dire-diretso lang siya because of you supporting him, supporting the administration before. Di ba? I'm not saying na hindi ko sinuportahan yung administration. It's just there were parts, most of the parts, di ba?
Hindi po sa dahil kami naninira o whatsoever, sir, ma'am. Hindi na po talaga, kami litong-lito, demoralized po lahat ng, masasabi ko po, karamihan po ng Pilipino ngayon. Nananawagan po ako sa DOJ, sa CIDG, kay General Torre, General Torre, ama ka din, may mga anak ka.
Parang hindi naman. Artista yata si Ateng. Parang hindi ako nakaka-feel ng emosyon sa inyo, te. Saka wag mong iaano-ano si General Torre, pagkatapos niyong gawan-gawan ng fake news to the highest level, super share niyo, tapos ngayon kakausapin niyo, and you are making the vigil to person na nakagawa ng more than what you can imagine. Di ba? Tapos kayo, gaganyan-ganyan kayo. Te, I really understand the situation. I really understand your emotion. But that doesn't eradicate, that doesn't diminish the fact na talagang ang lakas, ang laki ng impact ng ginawa ng lolo mo, ng Panginoon mo. And never mention na General Torre dyan na the whole PNP has done already agreeing to all. Mura, pagbabanta, tapos ngayon, makikiusap pa. Tapos, if lang, if so happens ha, na pagbigyan ka te, alam ko tatawa ka lang din. Yan yung DDS. That's how DDS minds works. Diba?
Sana
That's how DDS mind, walang S. Yung works with SO. In-explain ko lang.
Hindi naman ganun ang paraan mo. Insulto.
Ah!
Masakit.
Ating! Ano? Insulto, masyadong masakit, ate. Totoong totoo yung kasabihan. 'Di ba? Totoong totoo yung kasabihan na you will never understand until you're the victim. 'Di ba? Masyadong masakit. Ate, ano ba yan? Maniniwala pa ako kung nagsabi ka dyan, "Opo, ang kapatid ko din talaga, pinatay din. Pero andito po ako. Susupport pa rin sa government. At the same time, I'm here to reconsider po si Tatay Digong." Oh, kung ganyan yung statement mo, kahit papaano naman, hindi na kita kukomentan. Pero, te, iba. Huwag kang aarte-arte dyan, te.
Masakit sa amin, mga Pilipino, ang ginawa mo. Sana naging patas ka. Alang-alang man lang sa Diyos.
Ma'am, ano po yung dasal po ninyo?
Ang dasal ho namin ay magkaroon tayo ng kapayapaang solusyon. Ma'am, wag na ho tayo umabot sa
Di ko alam kung paano yung understanding nyo ng patas. Di ko alam kung ano understanding nyo ng due process. Is it established by DDS only? Kasi pag super legal yung desisyon, tapos hindi pabor sa inyo, illegal na, walang due process, mga ganun-ganon kayo eh, di ba? Pero kapag ginawa na yung mga bagay na hindi pumabor sa inyo, or pumabor sa inyo, tuwang-tuwa kayo. Sobra pati kayo mga ano, ad hominem and grabe yung mga sabi-sabi niyo sa mga nagko-comment. Super mura pa kayo. O ngayon magmura kayo, murahin niyo ang Panginoon ulit. Come on, again, DDS ka, girl. Di ba? DDS ka. Itodo mo yan. Murahin mo, imura mo yan. Halatang palamura ka eh. Sa mga nakakilala sa babaeng ito, pustahan, palamura yan. Ang dami niyang post na mura. I swear. Sigurado. Baka nga sikat pa to eh. Again, te, I'm not attacking you personally because I don't know you. So sabihin naman, kaya nga, you don't know. Eh, no. You expose yourself there and you're doing that activity that's against my will. Oh, charot, sino ba ako? Yeah. My point is, andyan na eh, nasa media ka na eh, di ba? I'm just saying it the way how my mind works when it comes to giving opinion. Yun lang, te. Hindi ako gaya mo, hindi ako gaya nyo na sobrang makatumuligsa. I'm sure more than lahat kayo mga DDS, sigurado. Grabe kayo manyurak ng tao. Tapos ngayon, o, iyak-iyak kayo dyan. Tapos yung iniiyakan nyo, hindi naman naniniwala sa binibigyan nyo ng dasal.
Napaka-unfair nyo, mga DDS. Nanggigigil ako sa inyo, isa-isa, lahat. Lahat, buti na lang talaga. Gigil ako.